Pag meron kang ganito, nag-sales ka ng one billion.
Sa loob ng
Sa loob lang ng isang taon.
boom.
one billion.
Grabe, no?
Pwede na ba yan?
O Brad, saan pupunta?
Ito na ang ating final uh, destination ng unang chapter. Punta ako dyan sa ano, sa Ortigas.
Abangan na lang kita.
Sama ka ba?
Tara na, sakay na.
Kuha lang tayo ng ano natin, ng katas. Katas ng uh, vitamina. Tara.
Ay, andito daw siya.
Hello, man.
<laughs> Pa, liligawan pa.
Ah.
Gagawin pa ng paraan kasi baka Sabi ko nga sama niya si Ate Connie sana bukas eh.
Oy, brother.
Tinitingnan ko yung ano eh, sinend sa atin ng isang downline natin eh.
Ano sabi?
Magaling to, magaling magbenta. Ayan.
Ayan, no zero yan ah.
No zero day. Nakabenta niya na kayo ng mga beauty products ngayon. Nakabenta naman siya ng pampaganda ng kalusugan.
O sige, saan ba tayo ngayon?
Ganito dito sa iFern. Bukod sa gaganda na yung kalusugan mo,
Ito ang iFern Hub. Ayan o, iFern Hub yan.
oh, iFern Hub. Tugs, tugs, tugs. Pero mo yung tunog nun. <laughs>
Sige, dito kami. Ano ba gagawin natin dito ngayon?
Gagawin natin dito ngayon, syempre mag-withdraw tayo. Kuha tayo ng cheque.
Ayan. Sige, tara na.
Tara.
Ano? Sir, saan ba kami magpo-proceed? First time kasi po kuha kami ng cheque.
Ah, dito.
Yan, mga kaya di namin alam.
First time, mga first timer.
Hello, ma'am. Good morning po. First time po namin kumuha ng cheque.
Oh, wait na lang sir dito.
Ah, sige po.
Ay, pa-prepare na lang ng mga I D, sir.
Ah, sige po. Downline po kami ni Sir Jeff.
Oo.
I D po. Isa lang po.
Opo. Pakita niyo lang dito mamaya.
Ah, sige, sige po. Alam ko wala I D ko. Nakatalas pa. Uh, portal peso. O physical I D. Ito, may yung portal.
Ganito mag-withdraw sa iFern.
Ganito mag-withdraw. Step one, kailangan nakangiti. Tama ba, ma'am? Guys, meron pala kayo papakita sa inyo. Sa iFern kasi, meron tinatawag dito, ito mga to, ano to? Award dito. Ibig sabihin, pag meron kang ganito, nag-sales ka ng one billion.
Sa loob ng
Sa loob lang ng isang taon.
boom.
one billion.
Grabe, no?
At ito ang malupit dyan. Dito natin simulan. Consecutive sila. From twenty nineteen. twenty nineteen.
twenty twenty.
twenty twenty.
World Branding.
World brand yan. Actually, ano to eh?
Ito, twenty twenty-one to twenty twenty-two. twenty twenty-two, twenty twenty-three.
Yan.
twenty twenty, twenty twenty-one ulit to.
Hindi.
Baliktad ah, naulit ah. Dapat din dun yun ah.
Baliktad. Doon, nagkapalit yata.
Ito, oh, twenty twenty. Basta, okay na yun. <laughs> Oh, yan.
Ito.
Dulo yan.
Hindi ayusin natin.
Baka mamaya sabihin scam yan. <laughs> Mali ang date.
Mali date eh.
Hindi, tama yan yata yun.
Ito, ito, ito.
Yun. Yan. Ayun yan.
Ngayong taon, pang pitong ano na nila, award. Yung isa nito nandun. Yung isang pampito, kukunin nila sa Japan. So, saan ka pa magtitiwala? Siyempre dun sa subok na na merong katibayan.
Tama. Ito yung ano nila, yung kung saan kinuha yung award yan.
Ayan. Sa, ayan, Washington.
Ayan o. Sa Kensington Palace, England.
Kensington pala. Kensington, England.
Yeah.
Ito, ito, ito.
Ay, grabe.
Let's see, bye.
Teka lang, magkano yun?
Hmm?
seventy-three thousand? Ikaw? Wala sa mukha ah.
Malungkot.
Ano, magkano ba mukha dapat niya?
Lungkot.
Kaya, wag, wag kayong magpapaniwala.
Kaya huwag kayo mag-i-iFern. Kasi pag nag-iFern kayo, pinakamahina nyong kikitain dito pag sineryoso nyo. Ayan. seventy lang.
Pati nga, baka mamaya.
Saan nga, madam? Dito?
Ito po, printed name, signature, tsaka date.
Ma'am, totoo ba to, ma'am? Totoo ba talaga yan?
Totoo po ba ito, ma'am?
Printed name, signature, tsaka date po.
Oh.
Printed name.
Ito yung isa namin business partner, oh. Magkano sa'yo, ano, upline?
Upland din.
Eh, fifty-five thousand.
Ayan.
Ben, ang liit.
Isa lang, ma'am.
Ay, maliit pa.
Date ngayon, sir, November seven po.
Liit naman yun.
November seven.
Ano?
Imagine mo, first time tayo ililibre ni Jen sa kainan.
Sana all. <laughs> Oh, Brad, ba't ka malungkot?
Eh, kasi hindi ko naman sure kung totoo ba to eh.
Alin yan? Check na yan?
Oh, ito oh.
Oo nga, no, baka tumalbog pa yun, eh, no?
Mm, ito. Baka tumalbog pa mamaya, pupunta natin dun sa Metro Bar.
Saan? Ah, dito sa kabila. Ito.
Yan, yan.
Kung, kung totoo.
Kung tatalbog.
Ito na guys yung pinaghirapan namin sa iFern. Ito yung proof na hindi kami scammer.
Ay.
BreaderHoods.